Ano? Hindi ka pa ba tapos dyan?
Pabagal-bagal kasi. Pwede ba tantanan niyo ko? Tumabi kayo dyan para malinis ko ng kabilang banyo.
Aba! Mukhang lalaban to ah!
Bakit? Ano bang pinagmamalaki mo? Ah, namayaman ka noon.
Oo. Namimiss ko yung marangyang buhay ko. Magandang damit. Yung may aircon. Yung may internet. Hindi katulad dito. Dito sa impyerno ang lugar na to.
Ah, impyerno pala, ha?
Sa bagay, tama ka. Dahil puro kampo ni Satanas ang nandito.
At kami, ang mga satanas.
Ayoko! Ayoko!
Ito!
Bitawan niyo ako!
Dito!
Ay, ako dito!
Hindi na po!
Bagay sa'yo! Bagay yan sa mga mayayaman na kami ang mga satanas dito. Dapat lang yan sa'yo! Yan! Diba? Sa'yo! Bagay yan sa mga mayayaman na katulad ko!
Sige pa.
Nakakaano ka?
Yan.
Hindi!
Hoy, tama na yan! Mag-ayos ka, may bisita ka.
Nagulat naman ako. Bakit ikaw?
Para ipaalam sa'yo bilang ina sa ina. Sinaktan mo ang anak ko. Muntik pang mapatay. Buti na lang nakaligtas siya.
Nangyari na yung mga nangyari. Wala na tayong magagawa, Nora.
May magagawa ka. Ang umiyak.
Dahil anak mo ang nagbayad sa lahat ng mga kasamaan mo.
Bakit nasa si Betsy? Eh, hindi ba naitakbo naman siya sa ospital?
Naitakbo nga siya. Pero isa ng bangkay.
Hindi. Hindi totoo yan.